ko si Rachelle Mohecoric Nim Francisco, taga Barangay Bahay, Pasakaw, Camarines Sur. Bilang sarong solo parent, masakiton po sa part me ang pagiging buhay nanay, sululang lang kasi na nagtatrabaho. So, sa gabos na mga solo parent, namamatian po kung ano ang sakripisyo, ano ang sakit na inaagihan ninda. So sa ngunyan po na nagdigdi ang uh, BH, bagong henerasyon, uh, na naugma po kami sa pa palan ng mga batas na ipinasta si Congresswoman Bernadette Herrera. So sa paagi niya po, siguro madadanguman ang boses kang mga solo parents, lalong-lalo na po digdi yun, sa municipality kang pasakaw. So sa ngunyan po sa mga naging uh, Uh, pag-uulay mi ni Mr. Uh, Red Guzman. So, dakulaon po so, sa nanudan, naaraman, nakadakol po palan ng beneficyo na dapat kami mga solo parent nakaka-avail man ka So, sana uh, mo man po kung ano ang mga hinanaing mi digdi sa sa Kamarinasur. So, sana Congressman Bernadette Herrera, matabangan mo man po kami digdi. Ta kami, handa po kaming tumabang BH, bagong henerasyon po, ngunya na maabot na eleksyon po. So, sana po, dahil po nindo kami lingawan, kung kamo man po, swerto, kami po, nyaon lang po kami para sa indo BH party list. Salamat pong maris sa indo kami.